Abay, talaga nga namang nakakatakot itong nangyari kay DeMarcus Cousins sa isang basketball game na ito. Well, wala na nga si DeMarcus dito sa NBA and currently siya ay naglalaro sa league sa Puerto Rico, kung saan matapos nga siguro ng heated basketball game, abay itong nangyari dyan. Silipin natin ang nakakatakot na nangyari dito kay Cousins.
Y me dice que no. Oye, los fanáticos, tranquilos, muchachos, tranquilos. Ya, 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 ya. Déjalo quieto. Relax, ya. Ya está. Oye, los fanáticos, tranquilos, muchachos, tranquilos. Ya, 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 ya. Déjalo quieto. Relax, ya. Ya está fuera, vamos arriba, muchachos, que esto continúa. El juego sigue.
Well, malinaw naman sa inyong mga mata na itong si DeMarcus Cousins was taunting itong mga fans nang siya nga'y pabalik na sa kanilang locker room. Pero itong ang mga fans abay naging out of control at naging bastos dito kay DeMarcus at tinapunan nga ng tubig pati na rin ng pagkain. At kaya naman hindi na rin napigilan ni DeMarcus na siya halos magwala na nga. Buti na lamang ay agaran nga siyang napigilan ng kanyang mga kasama para nga hindi niya masugod itong mga bastos na fans na ito. Kilala niyo naman na siguro itong si Cousins bilang ang hot-headed. Nung sa NBA pa lamang siya, abay kilalang kilala lang nga siya sa pagiging laging mainit ang ulo. And then ngayon pa may mga fans na talaga nga namang parang lalo siyang tinrigger. At yun, susugurin niya na, sasapakin siguro, bubugbugin niya. Pero buti na lamang ay meron siyang mga kasama dyan dahil napigilan nga siya. Pero kung sakaling hindi, abay siguradong magkakaroon nga tayo ng Malice in the Palace 2.0 pero hindi sa NBA, kung hindi dito sa Puerto Rico, sa ibang liga naman. At talagang ang tatapangan ng mga fans dito na akala mo kakayanin nila itong si DeMarcus. Malakas ang loob ng dahil nga may harang between them at pati na rin kay Cousins. At alam nila na wala ngang mangyayari kapag may ginawa sila kay Cousins nang dahil maraming ang pipigil. Pero definitely kung ito'y one-on-one lamang ay silang dalawa ni Cousins ay hindi nila ito gagawin nang dahil pagkalaki-laking tao, pagkalaki-laking mama nito ni DeMarcus, halos magsi 7 foot tapos 200 plus pounds. Parang titirisin niya lang siguro itong mga fans na ito. Pero matapang ang mga fans nang dahil alam nila na it's impossible na magkaroon nga ng physical interaction between them pati na rin itong si Cousins. Pero definitely, this is an example na hindi dapat tularan ng mga fans all over the world na talaga nga namang very disrespectful ang ginawa dito kay DeMarcus Cousins.